Luto muna tayo guys, luto muna. Aray! May galit yata sa akin yan ah.
Ito dyan, matay ko.
Aba, aba, aba. Luto muna tayo guys, luto.
Tapos mga bata-bata.
Alam nyo kang lutuin ere? Lubi-lubi? Lube, lube. Vlogger na rin si Tabada ngayon. Shout out, Tabada. Vlogger na rin ito eh. <laughs> Cooking, cooking. Boys are...
Busog na, pre.
Hmm.
Kumain mo na.
Sila yan.
Ano ba ilalagay niya?
Busog na.
Pansit. Pansit ba yan?
Ano yung sa gatayan? Na?
Hindi.
Ano yung lulutuin mo dyan?
Ang dami sili.
Na, pre?
Pansit ba ito?
Pansit muna raw.
Ah, yung pansit. Mamaya na yung ano, gata, no?
Oo. Oh, mamaya na yung gata. Para kakain na tayo.
Oo.
Ayan. Balentong-balentong na yan.
Hindi lang yun, yung pagkikita, hindi makukulong. Mahirap, manlakaw lang kayo.
Pansit ba to? Ayan, oh.
Wala.
Dito, lubi, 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 lubi.
Gobyerno, gobyerno natin para lang sa mayaman.
Hmm.
Ah, para lang sa mahirap pala.
Diwale.
Walang atuwa sa
Pero tama yung ginagawa ng mga tao, pinapahiya yung hindi kaya tapon ah.
Doon ka matatakot pagka binato ng ano, bote.
Babalikan daw ng demanda eh. Ha? Babalikan daw, babalikan daw ng demanda.
Tubig, pre.
Ayan, tubig.
Oo.
Tubig mainit.
Wala yung aparato pulis.
Oo.
Eh, totoo naman yung mga sinasabi niya eh. Sa niya eh. Sino namang didimanda niya doon?
Oo, eh, kaya ka nasa ano. Eh, ano tawag yan?
Mga marites.
Ito pa.
Hindi, pre.
Na?
Marami.
Nagtiwalaan ng mga sasakyan. <laughs> Tiwala rin ko na.
May rally ngayon ah. Sa E D S A.
Oh, nanawagan na eh.
Wala nga pasok.
Sira rin yun. Alas, alas diyes.
Private. Private ano, walang pasok.
Ay, entrance price.
It's a lubi-lubi.
Ha? Oo, wala.
Kulang pa, kulang pa pre. Dami naman.
Yung ano, yung flood control nga, yung against ano, against
Marami tayo.
Ay, ang matindi pa ngayon, pinapakaulan niya.
graft, graft and corruption.
Pinapakaulan ng gobyerno ngayon, three, three trillion. Flood control budget. Trillion. Ay hindi mo na inaproba sa kanya sa ano.
Kakain tayo.
Kakain na pala, kakain na.